Sumikat na awitin ni Sarah Geronimo. Sa mundo ng musikang Pilipino, isang bituin ang laging nagningning, si Sarah Geronimo. Tara, balikan natin ang kanyang mga hit songs. Unang tumatak sa puso ng marami ang Tala. Hindi lang ito naging dance craze, kundi himno na rin ng pag-asa. Sumunod ang Kilometro, isang awitin na nagpapakita ng dedikasyon at pagmamahal. Pinatunayan ni Sarah na walang distansyang hindi kayang suungin ng puso. Sa Iyo naman ang nagsilbing inspirasyon sa maraming Pilipino. Ipinaramdam ni Sarah sa atin ang tunay na kahulugan ng pag-ibig. Hindi rin maaaring kalimutan ang Ikot-Ikot. Isang kanta na nagpapahiwatig ng mga pagsubok sa isang relasyon pero ipinapakita rin ang kahalagahan ng pagpapatuloy. Ang Duyan ay isa pang obra maestra ni Sarah. Nagbigay ito ng comfort sa mga nakikinig, parang yakap sa malamig na gabi. Marami pang ibang kanta si Sarah Geronimo na nagbigay inspirasyon at kasiyahan. Ang kanyang musika, tulad ng kanyang bituin, ay mananatiling nagliliwanag.